Mag, mag-aapat na buwan pa lang.
Mm-hmm.
Pero meron na po tayo mga issues, may B I R cases na na-file, mm. meron mga na-freeze na assets, yo, meron na na-auction na mga sasakyan, may mga kaso na po na nasampa, may mga warrants of arrest na po na, na-issue.
Mm-hmm.
Uh, in just four months or less than four months, as compared, hindi ko ito maiiwasang ikumpara, as compared so sa six years ng dating uh, administrasyon na walang ganitong nangyari.
Mm-hmm.
Walang malakihang pag-iimbestiga, walang warrants of arrest na na-issue na katulad nito, walang hinahabol na anumang sangkot.
Mm.
Hindi lang ho disiplinado ang mga kababayan ho natin sa panahon ni Tatay Digong Duterte. Masunurin din mga kabalitaan sa batas at higit sa lahat mga kabalitaan, taas noo ang kanilang paggalang kay Tatay Digong Duterte. Malabong mangyari ho mga kabalitaan ang mga nangyayaring kaguluhan sa ating bansa sa panahon ho ngayon ni Bongit. Kaliwat kanang rally, kriminalidad, paglobo naman ng mga utot ng uh, demonyo.
Dan-agan Balita News Update.
Dan-agan, Balita Channel, oras na para malaman walang tinatago.
Alright, welcome back mga kabalitaan. Nagbabalik ko tayo dito ho sa ating uh, munting bahay, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Anyway, adjust muna natin yung ating audio mga kabalitaan. Parang hindi ko naririnig yung boses ko ah.
Hindi gawa-gawa.
Yan, okay na po ba yan mga kabalitaan? Welcome back ho dito.
Oras-oras may
At ngayon po ay marami ho tayong pag-uusapan.
sa gobyerno
May pagbibigwasan ho tayo ngayon.
hindi na kailangan.
At uh, itong si Auntie Claire mga kabalitaan ay atin pong uh, bigwasan. Dahil lumalabas na naman ho itong uh, kasinungalingan nito mga kabalitaan. At itutuwid lamang ho natin yung uh, totoong impormasyon na tinitimbang ho natin uh, mula ho sa kanyang bibig na kung, uh, kung saan po ay mahilig ho talaga itong uh, mangumpara ho. Ikinukumpara niya po dito si Tatay Digong Duterte sa mga pangyayaring kalukuhan ho ni uh, Bongit o di kaya sa administrasyong Bongit mga kabalitaan. Pakinggan ho natin ang paborito ho ng bayan, itong si uh, Payaso Maiksing Dila, at uh, alamin kung uh, ano na naman ho ang kanyang kasinungalingan ho dito at uh, kahinaan ho ng pagpapaliwanag sa mga pangyayari sa ngayon sa ilalim ho ng administrasyong Bongit mga kabalitaan.
At sa punto ito, mga kapanayan po natin dito sa studio, Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Usec Claire, welcome.
Yes.
Good morning.
Good morning.
Good morning, Usec.
Good morning, Pia. Good morning, Ivan. Good morning sa lahat ng mga kababayan natin na nanonood sa inyong programa ngayon.
Good morning. Ano ho ang reaksyon ninyo sa nakikita ninyo at ang Pangulo, nasan po ba siya ngayon? Saan siya nagmamonitor ng mga pagkilos?
Kanina pa natin sinabi nakapanayam ako ni Weng Salvacion. Mm.
Mm.
Sabi nga natin, even before, ang Pangulo kasi nirespeto niya yung karapatang pantao mm. sa kanilang pagpapahayag, freedom of expression. So, uh, kahit nga ang Pangulo, sinabi niya kung hindi siya presidente, mm.
Tama siya, tama siya dyan.
malamang nandiyan din siya sa labas at uh, sumisigaw ng katarungan para sa pondo ng bayan.
Pero hindi siya tama sa sinasabi niya na kung ano, ha, si Bongit sasama kung hindi siya presidente, sasama siya ho sa uh, kilos protestang ito mga kabalitaan. Napakasinungaling ho talaga nito mga kabalitaan. Ha? Ipapahamak niya ba si Bongit? Nagalawang Bongit hong mga ipinaglalaban ho ng mga rallyistang ito mga kabalitaan. Ha? <laughs> Parang ganito lang eh. O, parang baka ganito lang.
Uy, ang ganda mo today. Hindi, mukha akong bangag, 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 bangag.
Oh. <laughs> Mukhang bangag. So yun mga kabalitaan, sino bang maniniwala sa sinasabi niya dito? Eh nung panahon nung kumakalat yung maraming korupsyon sa ating bansa, nung ito'y senador mga kabalitaan, hindi nga nag-ingay. Wala ngang uh, salita. <laughs> Tapos ngayon pa, sa yung uh, pinagsasabihan na ah, ihinto nyo ng pagnanakaw, kurap yung gobyernong ito. Oh. Tapos, sasabihin niya nasasama itong si Bongit. Napakaalakwenta naman tong magsalita. Palibhasa kasi maiksing dila mga kabalitaan.
So kung ano yung nakikita natin ngayon, hanggat hindi naman sila lumalabag sa batas, hindi naman po yan pipigilan ng Pangulo.
Mm.
Dahil alam po ng Pangulo yung hinaing ng taong bayan. So ngayon po, nagmo-monitor pa rin po ang Pangulo katulad na nangyari uh, within the vicinity po, sa Malacanang.
Nasaan po siya? Nasa Malacanang.
Mm-mm, mm-mm.
Okay.
Masasabi ba natin, Usec, na ang Pangulo ay ah, unbothered? Tama ba yung salitang unbothered by ah, all the protests going on? Kasi sabi niyo po, eh, parang uh, nag-tune out siya dun sa tinatawag niyong ingay for the you know, calls for resignation, um, mga um, ah, talks of destabilization.
Mm-mm. Mm-mm. Hindi natin masasabi na talaga unbothered kasi politikang issue to eh. At uh, hindi lang naman isang araw ito na protesta, nakaka-apekto rin naman to sa pangkalahatan, mm-hmm. sa ekonomiya, sa impression ng ibang bansa sa atin.
Mm-hmm.
So hindi masasabing unbothered siya.
Wow. <laughs> Hindi daw masasabing unbothered. Eh malamang hindi unbothered yung uh, kamahalan mo dyan sa bahay ni Kuya. Eh baka kulang pa sa tulog. O baka lutang dahil sa ininom na kape, sobrang uh, pait mga kabalitaan. Di ba? So hindi ho unbothered yun mga kabalitaan. Alam na natin yung gagawin ho. Pag yung tao ay stressful ho, ah, <laughs> alam niya na yung history niya sa buhay niya, malamang umiinom yun ng gamot para ah, iisipin niyang ah, nasa ibang mundo ho siya mga kabalitaan.
Kumbaga, kampante lang siya dahil alam niya yung ginagawa ng tao ngayon ay para mapanagot ang mga sangkot. Pero hindi magpapakampante to the point na hindi niya papansinin. So lahat po na nakikita niya po ay uh, mensahe ng mga taong bayan, makikinig po siya.
Actually, ay tatanong ko kung was there a point dito sa serye? Mm. Series na po ito eh, serye
Ano hindi ma-unbothered mga kabalitaan? Tingnan niyo pa, tingnan niyo po yung ano, yung diyan sa uh, Mendiola, diba? Yung papuntang Malacanang mga <laughs> kabalitaan. Napaka daming barikada, no? Steel pa. Ah, may mga barbed wire pa mga kabalitaan. Ha? Nakasulda pa yan or naka-welding pa yan. Ha? Talagang dinidiin ho talaga nila siguro sa semento yon. O di kaya dung pinadikit-dikit ho nila para at least kung, kung, kung gagalawin man, hindi ho maghihiwalay. So may hirapan ho yung uh, rallyista na sirain ho yung uh, bar- uh, barikada doon mga kabalitaan. So talagang bothered na bothered ho Itong si Bonget, kaya baka uminom lang ito ng gamot, kita niya na hindi uh, bothered mga kabalitaan. At least, di ba? Alam niya ang uh, kasinungalingan sa sarili nito mga <laughs> kabalitaan.
Ng mga kilos protesta.
Kasi ang Pangulo, na felt threatened siya.
Mm-hmm.
But sabi nga natin, hindi, pero sabi naman niya, hindi siya magpapakampante.
Yes.
Hindi siya magpapakampante kasi nakikita din naman niya na maraming kababayan natin na hindi na maganda yung pakiramdam sa nangyayari sa korupsyon.
Oo. Mm-hmm.
Mm-hmm.
So, ito, welcome to sa pag, uh, pakikinig at uh, pakikinggan niya lahat. Pero may mga ilan kasi, may mga ilan-ilan na gustong maghasik, no, ng kadiliman dito sa gobyerno natin na ang gusto ay pababain ng Pangulo.
Mm-hmm.
So, hindi siya pwedeng magpakampante.
Mm.
Kailangan laging handa.
Mm-hmm. Usec, nakita natin lately na mismong si Pangulong Bongbong Marcos siya ang nag-aanunsyo, di ba? Siya yung nagsabi na um, dapat ba, bago magpasko, may mga nakulong na.
Mm-mm.
Siya rin yung nagsabi na may mga inilabas ng warrant of arrest.
Mm-mm.
Uh, ano po ba yung uh, mga hinahabol pa ng Pangulo sa puntong ito na talagang uh, meron ba siyang clear timeline bukod dun sa by December twenty-five, dapat may mga nakukulong na?
Mm-mm. Yes, yun naman kasi ang nakikita natin, dapat uh, mabilis ang pag-aksyon.
Mm-hmm.
Dahil sabi ng Pangulo na marami na naiinip na kababayan natin. Kung kaya naman agad isampahan ng kaso at uh, nandiyan ang ebidensya, huwag na magpatumpik-tumpik sa panang kaso.
Mm.
At siguro dahil uh, inanunsyo na rin ng Pangulo na ang tao gusto mabilisan, yung mga ibang sektor ng gobyerno, mga institusyon, hindi rin sila magpapaka- magpapakampante.
Mm. Mm.
Al- alam mo yon? So parang may call sa lahat ng ahensya na involved dito, kumilos kayong lahat.
Mm-hmm. Pero nabanggit niyo po yung gusto ng mga mamamayan
Hanggang uh, pinamukha niya po sa taong bayan na ang lahat na itong uh, kilos protesta mga kabalitaan ay kagustuhan ni Bonget. Di ba? Napakalaking katangahan ho itong uh, pagpapaliwanag na ito mga kabalitaan. Siguro bumaliktad naman ho yung uh, utak nito, baka nasa likuran na kasama yung kanyang bunbunan mga kabalitaan. <laughs> Sa mga itong uh, galawan ho, pangyayari, ganap sa ating lipunan ay talagang nakakahiya ho ito sa ibang bansa. Tapos sasabihin ito ni Awaw Castro, ni Payaso, na ito ay kagustuhan ni Bonget na para bagang hinikayat yung uh, ilang mga sektor, grupo, individual na sumali sa rallying ito mga kabalitaan. Ah, <laughs> di ba? Sa ano bang ano bang ano ano anong logic ko sa rallying ito mga kabalitaan? Even kayo nakakaalam niyo talaga kung anong logic ko sa rallying ito. Di ba? Sinong pinatatamaan ho dito? Tapos sasabihin ni uh, Payaso na kagustuhan ito ni Bonget. Napakawalang hiya talaga. Sinisira lang talaga yung uh, sariling amo mga kabalitaan.
Mm-mm.
mabilis na aksyon. May mga naiinip po, Usec Claire.
Mm-mm.
Uh, bakit daw hanggang ngayon, iisang kongresista pa lang ang nasasampahan?
Mm-mm.
Ang mga nakukulong, mga unknown, mga hindi natin kilala na D P W H official sa mga probinsya.
Mm-mm.
Bakit yung mga umamin na, ghost projects, halimbawa yung mga Bulacan Boys, yung uh, ito sina Bryce Hernandez and Henry Alcantara, very obvious naman yung kanilang partisipasyon, ang kanilang kasalanan, bakit hindi pa rin sila nakakulong?
Mm. Okay. May, meron kasing uh, pagkakataon na kailangan ka pa ng ebidensya.
Mm-hmm.
Okay? Kumpletohin yan. Yung mga nasampahan na kaso, It means, sa mata ng ombudsman, kompleto na to.
Mm.
Kaya isinampa na to.
Okay.
Kaya mm-hmm. nirekomenda na isampa na to sa Sandiganbayan. And after that, yung Sandiganbayan naman, sila nag-issue ng warrant of arrest.
Mm-hmm.
So, may mga pending pang preliminary investigation sa ombudsman, sa D O J. Hindi kasi, sana maunawaan to ng mga kababayan natin. No? Kasi, kasi ito yung mundo ko eh, bago ako pumasok dito sa pagiging uh, press officer.
Mm. Yes.
Ang pag-aanalisa ng isang kaso, hindi nadadaan sa isang tulugan.
Mm-hmm.
Uh, in just one night, meron ka na boom, meron ka ng case. Hindi po ganun. Kasi sa dami po ng ibinibigay na dokumento, pagsampa, minsan nakita niyo po nung nagsampa si uh, Assistant uh, Ombudsman, karton-karton yung mga papel.
Mm-hmm.
Hindi pwedeng porkit pinasa mo ngayon, tapos bukas meron ng resolution.
Mm-hmm.
It would be unfair sa, re- sa respondents naman na hindi aaralin porkit sinampa ng ombudsman.
Mm.
Oh, unfair daw mga kabalitaan, ha? Unfair daw sa mga pinakakasuhan ho nila. Eh bakit? Sa panahon ni Tatay Digong Duterte, hindi mo ba alam yung salitang unfair mga kabalitaan? Ba't ngayon, ha? Nabibigkas mo talaga na unfair naman ho sa kanila kung hindi natin sila pagbibigyan at babasahin yung complaint at papasagutin sila. Kasi una, ginagawa nila o pinakidnap nila si Tatay Digong, kahit kinausap sila ni Tatay Digong na ipresenta niyo muna ako sa local courts or kahit sa Korte Suprema man lang para makita, mapag-aralan, titingnan kung lehitimo ba itong sinasabi ho nilang peke, ah, para sa atin peking uh, uh, arrest warrant. Dahil pagdating ho doon sa The Hague, Netherlands, wala ngang may turnover na arrest warrant mga kabalitaan. Kaya nagtataka ho sila. Oh, baka gawa-gawa lang ho mga kabalitaan. Baka ito na yung uh, ginawa ni Bonget na pagmamamayabang. Baka ito yung uh, nagiging pattern ho. Ay, ngayon booking. Kasi nga dinideny ho ng ilang departamento. So talagang nakakagulot, nakakalito ho. Pag ito yung nagsasalita, gugulo ho talaga yung mundo. Magugulo ho talaga yung mundo. Alam niya na yung unfair eh. Nung sa, ta- sa, sa time ni Tatay Digong Duterte, ewan ko lang. Ha? Baka nawala sa isipan niya dito mga kabalitaan. Oh, so ano bang ibig sabihin nun nito? Ah, siyempre, sinisigurado ho nila na hindi na ho makapagsalita si Tatay Digong Duterte laban ho kay Bonget dahil mawiwindang ho talaga araw-araw ang mga taong maririnig kung si Tatay Digong nang nagsasalita para bagang may laban ho ha? Ah, ni Manny Pacquiao na lahat ng mga ah, simpleng mamamayan ay nakatutok, nakatuon ho sa social media, sa telebisyon, sa radyo mga kabalitaan, kasi pakikinggan yung boses ni Tatay Digong Duterte. Kung kay Manny Pacquiao pa yan, papanoorin ho yung uh, laban nito <laughs> mga kabalitaan. Kaya dito sila natatakot. Takot na takot sila dito kay Tatay Digong Duterte.
Or rather, sinampa sa ombudsman or agad-agad ang, res- ang ombudsman may resolution.
Nirecommend na.
Mm.
Aaralin po yan. Yun po yung tinatawag nating due process. So sa mga kababayan natin ngayon, huwag po kayo ma- ayoko namang utusan, huwag kayo mainip. Naiintindihan po namin na naiinip kayo.
Mm-hmm.
Pero ang masasabi lang po natin, halos mag- mag-aapat na buwan pa lang.
Mm-hmm.
Pero meron na po tayo mga issues. May B I R cases na na-file, meron mga na-freeze na assets, yo, meron na na-auction na mga sasakyan, may mga kaso na po na nasampa, may mga warrants of arrest na po na na-issue.
Mm. Mm.
Uh, in just four months or less than four months, as compared, hindi ko ito maiiwasang ikumpara, as compared so sa six years ng dating uh, administrasyon na walang ganitong nangyari. Walang malakihang pag-iimbestiga, walang warrants of arrest na na-issue na katulad nito, walang hinahabol na anumang sangkot.
Mm. Mm.
So, kung ikukumpara po natin ang bilis ng administrasyon ngayon para mapanagot yung
Okay, so balikan natin mga kabalitaan ang uh, sinasabi dito ni Payaso Castro, ha? Na kung saan po kanya naman hong uh, inihahambing, kinukumpara niya po ang, ang administrasyong ito uh, kay uh, P R R D mga kabalitaan. Pero bago pa po ang lahat, buti nasilip ko ito. At uh, pasasalamatan at papalakpan, uh, papalakpakan muna natin itong si uh, Congressman Leviste mga kabalitaan sa kanyang paninindigan. Tama ho yung sinasabi niya dito. Ito, Awaw Castro, malaking sampal ho ito. Kahihiyan ho ito sa Malacanang sa sinasabing uh, neophytes na congressman ito si uh, Congressman Leviste. Eh di ba kayo nahiya nito? Maiksi lang ho yung kanyang salita pero may laman at malaki ho yung punto, malaki ho yung epekto ho nito sa inyo dyan sa Malacanang. Kasi nga, panay ho kayo sinasabi na nagnanakaw si V P Sara, yung mga Duterte, nagnanakaw at kung ano-ano pa. Oh, kayo pala ang kinalabasan, kayo pala ang maraming uh, binubulsa ho. <laughs> So binubulsang proyekto para ho sana ito mga kabitaan sa ha, bayan at sa mamamayan. Ano sabi ni Leviste dito? O Leviste, buong gobyerno ay may insertions. Tama ho yan, palakpakan. Yan po ang katotohanan na nakita ho dito ni Congressman Leviste. Pero ang pinakamasakit ho dito mga kabitaan ay ito. Vice Presidente lang po ang walang insertions. <laughs> Napakaiksi yung pagpapaliwanag. Pero tagos hanggang buto ho ito sa mga buaya dyan sa Kongreso at sa uh, bahay ni Kuya mga kabalitaan. Now, balik ko tayo dito kay Aw Aw Castro. Ah, dito, dito, pakita natin yung itsura ni Aw Aw Castro. Yan. Mm-hmm. Tingnan nyo po yung pagmumukha nito na ubod ng kasinungalingan mga kabalitaan. So, heto na naman ho tayo mga kabalitaan. Talaga, talaga naman ano? Ha? Sasabihin niya dito na hindi niya daw maiwasan na maihambing itong si Tatay Digong Duterte sa administrasyon ngayon. Eh araw-araw niya nang uh, inihahambing si Tatay Digong Duterte. Ha? Memoryado na niya yung uh, linyada niya mga kabalitaan. Uh, kinukumpirma na, uh, kinukumpirma niya na naman ang ating uh, nakaraang administrasyon. Piniga na naman ho ang uh, diskarteng uh, paglilihis sa totoong usapin laban ho sa administrasyong ito. So para ho sila makaiwas, ganun ho yung kanilang ginagawa. Sinasabi niya dito mga kabalitaan na mabilis umaksyon itong si Bongit. Wow, mabilis umaksyon itong si Bongit. Palakpakan ho natin.
Talagang totoo naman, mabilis umaksyon ho itong si Bongit, mga kabalitaan. Talagang mabilis umaksyon itong si Bongit. Ha? Lalo na sinasabi, sinasabi niya ditong uh, uh, mga kaso ho na kung saan po mga kabalitaan ay ha, mayroon na daw silang napapakulong. Wow, may napapakulong mga kabalitaan. Ha? Kumpara di umano sa anim na taong panunungkulan ho ni P R R D, mga kabalitaan. Eh, papaano hindi niya ho aaksyonan mga kabalitaan? Simple lamang ho. Sa simula pa lang, alam na ho ng taong bayan na inuna na ni Bongit ha, ang sarili ho nito para pagtakpan mga kabalitaan ang kanyang kasinungalingan at kasangkutan ho sa nakawan ho sa pera ni Juan mga kabalitaan. Kahit ano pang uh, sabihin, kahit ano pang gagawin dito ni uh, Bongit mga kabalitaan, hindi na ho yan mabubura sa isipan ng taong bayan. Kailangan niyo talagang umaksyon mga kabalitaan dahil alam niya sa sarili na na mas lalong mapapahamak siya. Iwas pusoy ho siyang papanagutin dito mga kabalitaan ang kanyang mga lipores, mga kasamahan na talagang mukhang pera na literal na naging buwaya mga kabalitaan. Di ba nakakahiya ho? So sasabihin dito ni Payaso na kung saan ang bilis umaksyon itong si Bongit. Halata na nga nagsimula itong korupsyon na ito ngayon ho sa pag-upo bilang Pangulo dahil sa pinagsamantalahan ang kahinaan dito ni Bongit ng kanyang mga alipores mga kabalitaan dahil ho may dala-dala ho itong bagahe sa sarili na siyang naging dahilan kung bakit ito walang salita at tila bagang may kinakakatakutan mga kabalitaan. Siguro kayo dyan, kayong mga taga-panood at kayong mga taga-pakinig mga kabalitaan, at alam naman siguro ninyo kung bakit ho nagkakalitsi-litsi ho ang, ang uh, administrasyong ito. Maliban pa ho sa karma na ginagawa ho nila pang-alipusta kay Inday Sara Duterte. So duda na nga mga kabalitaan ang taong bayan sa kanyang uh, kabangagan, kuno, ha? Uh, hindi na nga tayo nagkamali mga kabalitaan dahil mismo, ha? Mismo ang sariling kapatid dito ang nagbahagi ho sa harap mismo ng ating mga libo-libong kapatid mula ho sa Iglesia ni Cristo kung saan totoong sumisingot ito, ha? Itong si uh, Bongit sa utot ng demonyo at uh, pumupulbo pa ayon pa ng kanyang kapatid sa uh, pulbo ni Judas mga kabalitaan. Diba nakakahiya? Hindi ba sila naiiya? Pati first family ay damay-damay na rin pala mga kabalitaan. At mismo yung kapatid pa nagsasabi ho dito. Wala ho itong pagkakaiba itong si Payasong uh, maiksi, uh, maiksing dila mga kabalitaan. Itong si Heidi Mendoza na laging bukang bibig tinitira at sinisisi ang mga Duterte. Kaya nga mga kabalitaan, kaliwat kanan ang rally against ho sa administrasyong ito. Gusto lamang ho nilang bawiin ang kanilang mga nasayang na pera sa mga nagdaang eleksyon. Yun po ang katotohanan na kung saan po ay nasabi na ho dito ni Tambuaya sa harap mismo ni V P Sara Duterte mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So sasabihin na mas magaling ang administrasyong ito sa nagdaang administrasyon ni P R R D? Sa bagay, magaling ho sila. Totoong magaling sa kalukuhan, mga kabalitaan. Hindi ho para sa kapakanan ng bawat mamamayang Pilipino. So nangyari na ang nangyari. Nagkaalaman na. So dahilan, itong panahon ngayon mga kabalitaan, ang nagpagising ho sa kanila. Dito natin masasabi mga kabalitaan na kahit kaliwat kanang naririnig na bangag ho itong si Bongit, matalino pa rin ito. Ha? Matalino dahil inuna niyang salbahin ang sarili mga kabalitaan mula sa, ha? mula sa pangungurakot, kasama ho ang ilang mga aliporis nito. Lalo na itong si Tambuaya na mukhang bakulaw na ngayon at tila baga nagtatago ho sa dalawang maskara mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
So sino po ba ang mas magaling at kaya-hiyahong administrasyon? Makikita naman ho natin sa mga pangyayari ngayon. Eh sa puntong ito mga kabalitaan, tama ho si Payaso at hindi ho natin ito maipagkakaila. Pero mas magaling pa rin itong si Tatay Digong Duterte at matalino. Dahil po mga kabalitaan sa kanyang panunungkulan, ramdam ho natin ang lahat ng mga kababayan ho natin ay nakikinabang kung papaano, ha, papaano pinatuwid ni P R R D ang mga tiwaling opisyales at pagpahinto sa naglalabis na mga durugista sa ating bansa. Lalo na ho ang pagpapakulong sa mga nagmamaskarang user at pusher. Higit sa lahat mga kabalitaan, ito po ang pinakatatak sa lahat na hindi ho talaga makakalimutan mga kabalitaan ng lahat na mga uh, na biktima at biktima ho sa illegal na droga, uh, sa illegal na droga. Itong paggurgor ho ng ating mga kapulisan sa mga lumalabang mga bangag sa oras ng kanilang operasyon mga kabalitaan. Dito ho sila mangiyak-ngiyak at sinasabi ho nila na ito ho ay war on drugs na kung saan ito po ang dahilan kaya ho uh, kinidnap nila si Tatay Digong Duterte dahil hindi ho nila magawa ipapakulong dito sa ating bansa dahil wala ho silang makitang ebidensya at uh, kahit uh, kakasuhan man lang, hindi ho nila ito magawa-gawa mga kabalitaan. Nangyari ang lahat na ito mga kabalitaan dahil sa political will ni Tatay Digong Duterte. Sobrang gaan ang kanyang uh, ang pakiramdam ng mga kababayang Pilipino. Sobrang gaan po ang pakiramdam ng mga mamamayang Pilipino. Kaya malabong mangyari ho mga kabalitaan ang mga nangyayaring kaguluhan sa ating bansa sa panahon ho ngayon ni Bongit. Kaliwat kanang rally, kriminalidad, Paglobo naman ng mga utot ng uh, demonyo at uh, alam na ho natin, ang mahiwagang bato ni Satanas ay mas lalong dumarami na ho mga kabalitaan. Kaya hindi ho natin yan <laughs> maitatanggi mga kabalitaan na mas magaling si tatay. Na mas magaling si tatay, kabaliktaran ho sa sinasabi dito mga kabalitaan ni Payaso Aw-Aw Castro mga kabalitaan. Now, yun po ang dahilan na mapayapa ho ang Administrasyong Duterte dahil sa lahat ng mga Pilipino ay mga disiplinado mga kabalitaan. Iilan na lang ho ang hindi sumusunod at uh, nagtatago na ho sa kanilang mga lungga. Yung mga takot ho talagang magbago or baguhin yung kanilang mga sarili. Ha? Hindi lang ho disiplinado ang mga kababayan ho natin sa panahon ni Tatay Digong Duterte. Masunurin din mga kabalitaan sa batas at higit sa lahat mga kabalitaan, taas noo ang kanilang paggalang kay Tatay Digong Duterte. At kitang-kita ho natin yan mga kabalitaan. Ha? Kitang-kita ho natin yan. May ebidensya ho tayo, may resibo ho tayo niyan. So aanhin po natin mga kabalitaan ang leader na formal, professional ang panlabas kung titignan. Pero hindi naman ho mga kabalitaan ginagalang ng karamihang Pilipino. Yun ang pinakamasaklap po dito mga kabalitaan. So kaysa mga kabalitaan sa leader na nakilala na ho natin si Tatay Digong Duterte, may kamay na bakal na talaga, matapang subalit ipinagmamalaki ho ng mga Pilipino sa loob at sa labas ng ating bansa. Kaya saan pa, kata, saan pa tayo mga kabalitaan? Eh doon na ho tayo sa bastusin, pero ha, minamahal ho ng taong bayan dahil tayo ay tinuturuan ng magandang asal mga kabalitaan. Ito lang ho ang masasabi ko kay Payasong Maiksing Dila mga kabalitaan. Pag-aralan mo muna ang lahat ng iyong mga sinasabi para hindi katawa-tawa at mapahiya sa katangahan mo. Yun ang dapat mong alamin sa sarili mo, Aw-Aw Payaso Castro. Sobrang napakahina ho ang analysis nito sa mga pangyayari ho ngayon mga kabalitaan. Hindi mo alam kung siya ba ay nag-aaral o for personal niya bang nalalaman ang mga pangyayaring ito o nagmula ba talaga sa palasyo ang kanyang mga sinasabi o katang-isip lamang o sa kanya lang nagmula mga kabalitaan. Well, sa bagay, makikita mo naman sa sarili nito mga kabalitaan kung ha, gaano ho kahina ang komprehensyon nito mga kabalitaan. Kaya kahit ano-ano na lang ho ang mga pinagsasabi, hanggang binansagan na ho ito ng reyna ng kasinungalingan, parating palpak ho sa kanyang serbisyo, nakakahiya bilang press sa uh, Malacanang press officer mga kabalitaan. Ewan ko ba ba't nagtiis at uh, nagtiyaga ho dito ang administrasyong Bungit mga kabalitaan? Ano kayang meron na hindi, ni, hindi mahanap-hanap ni Bungit sa ibang uh, uh, individual mga kabalitaan? Ha? Baka meron na ho tayong ano dyan, mabalitaan na lang natin bukas makalawa ay ito na pala.
Sana hindi lang ho, ha? Sana walang intrigang ganun mga kabalitaan. So ngayon, tanong natin, sino po ba yung uh, mas magaling? Ha? Yun po ang tanong natin. Kasi nagmamayabang dito si Awaw Castro, si Payaso, maiksing dila mga kabalitaan, na magaling daw si Bongit dahil apat na taon ay inaksyonan na. Pero sa panahon ni Tatay Digong Duterte, wala daw aksyon. So ano po ba ang masasabi nyo dito? Sino po ba ang mas magaling sa sinasabi ko ngayon mga kabalitaan? Ang kapupuyat ni Bongit sa kahahabol niya kanyang kaklaseng ngagba at sa kanyang mga alipuris na magnanakaw mga kabalitaan? O dito ho tayo mga kabalitaan sa Pangulong mahilig magmura? May isang salita at higit sa lahat, bit-bit lagi ang yagbols nito mga kabalitaan na kinakakatakutan, subalit taas ang respeto ng mga tao sa kanya mga kabalitaan. So napakahirap po na, magpa, ma, na mapagpanggap na ikaw ay magaling, pero sa kaloob-looban mga kabalitaan ay isa ka palang inutil mga kabalitaan. Yun ang hindi katanggap-tanggap sa buhay ng isang tao. Pag siguro walang bisyo ay maintindihan niya. Pero pag uh, may bisyo, ewan ko lang kung nakikita ba niya mga kabalitaan yung kanyang pagkakamali at kahinaan mga kabalitaan. Kaya hanggang dito na lang ho tayo mga kabalitaan, ha? At uh, susunod ho tayo sa mga naayon ho sa ating batas na kailangan lamang ho tayo mga kabalitaan ay ah, laging handa. At lalo na ho itong karapatan natin na magbantay sa mga or magbantay or bantayan yung ating uh, kaban sa gobyerno para hindi na ho maulit ang nakawan. Ang gagawin ho natin dito mga kabalitaan, alam na this. Kayo na ang bahalang humusga dyan. Di ba? So, ito pong masasabi ko sa inyo, tuloy lamang ho sa suporta ng ating munting bahay dahil araw-araw ho tayo nagbibigay, naglalahad ng makatotohanang impormasyon, balitaan sa loob ng twenty-four oras na nakalap po natin sa mundo ho ng social media. Sa sinasabi ko pong mga hindi pa po nakapag-subscribe sa mga bagong salta, kapapanood lamang po mga kabalitaan, pindutin nyo ng notification bell at uh, lalo na po ang subscribe button mga kabalitaan. So ito lang po ang ating masasabi sa inyo mga kabalitaan. Kapag ang tao ay inaapi, sa kahuli-hulihan, siya ay magwawagi mula sa katotohanan kanyang ipinaglalaban mga kabalitaan. And there will be a time of reckoning. Ayon po ho ito kay Tatay Digong Duterte. Matsalam ho sa inyong lahat, sabay-sabay ho nating alamin ang mga bagong impormasyon sa ating pagbabalik. Dahil ikaw at ako ay may pakialam. To God be the glory, Mama. Chip chip. Peace out.
Dan-agan Balita.